Medyo umuulan na naman ho dito.
Nasira ang isang hanging bridge sa Mauban, Quezon Province. Ayon sa mga residente, gumuho ang pundasyon nito dahil sa pag-ulan. Bagong gawa lang daw ang riprap sa gilid ng tulay. Naperwisyo rin ng baha ang ilang panig ng Mauban. Nag-iwan ito ng makapal na putik sa ilang lugar. Ang mga residente todo linis sa mga binaha nilang bahay.
Ipatatawag muli ng Independent Commission for Infrastructure si Leyte 1st District Representative Martin Romualdez para tanungin tungkol sa isinumite niyang affidavit. Kasama raw sa affidavit ang mga pangalan ng mga may kinalaman sa pagbuo ng national budget. Sa unang pagharap ni Romualdez sa komisyon kahapon, pinabulaanan niya ang testimonya ng nagpakilalang dating security consultant ni Zaldy Co na may i-deliver daw sa bahay nila na male-maletang pera. May unang balita si Joseph Morong.
Sa kauna-unahang pagkakataon, humarap si dating House Speaker Martin Romualdez sa pagdinig ukol sa mga flood control project. Ipinatawag siya ng Independent Commission for Infrastructure para bigyang linaw ang proseso ng budget.
And while not a member of the bicameral conference committee, I will share any and all information.
Sa affidavit ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya, ni-name drop umano si Romualdez ng ilang mambabatas na kumukubra ng kickback. Bagamat nilinaw ni Curlee kalaunan na wala siyang direktang transaksyon kay Romualdez. Sa testimonya naman sa Senado ni Orly Guteza, ang nagpakilalang security consultant na nagbitiw na Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, sinabi nitong ilang beses umano sila nag-deliver ng male-maletang pera na tinawag nilang basura sa bahay ni Romualdez. Ayon kay ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka, tinanong tungkol dito si Romualdez.
It was asked, of course, and he denied it.
The witnesses that were presented are discredited already for having presented falsified documents.
Pinabubusisi sa Manila Regional Trial Court ang affidavit ni Guteza matapos itanggi ng abogado nagnotaryo nito na siya ang pumirma dito. Gayunman, sabi ni dating Senate Blue Ribbon Committee Chairman Panfilo Lacson, dahil pinanumpaan ni Guteza ang mga sinabi niya sa Senado, may bigat pa rin ito. Ayon sa ICI, nagbigay si Romualdez ng mga pangalan ng mga may kinalaman sa pagbubuo ng budget na siya namang iimbitahan din ng ICI. Nagsumite rin ng affidavit sa ICI si dating House Speaker Martin Romualdez. Pababalikin ng ICI si Romualdez para matanong siya tungkol dito. Hindi naman sumipot sa ICI si Co. Naano nang sinabi ng ICI na posibleng hilingin nila sa korte na makontempt si Co kung di siya pupunta sa pagdinig. Posible itong mauwi sa arrest warrant.
Do you think he should come back to the country? Well, any and all resource persons who are invited here, we expect them to Return.
Nakipagpulong naman ang ICI kay Budget Secretary Amenah Pangandaman na nagpaliwanag din ng sistema ng budget. Ayon kay Pangandaman, walang kapangyarihang gumawa ng insertion sa budget ang DBM at sa Bicameral Conference Committee ito ng Senado at Kamara nangyayari.
Kung may problema yan, siguro malaking magandang tingnan din dyan eh, siguro yung ating Commission on Audit, di ba? Titingnan nila kung yung mga proyekto eh naipatutupad ng tama.
Ito ang Unang Balita. Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Pwede na ulit ma-access ng publiko ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ng ilang public officials basta pasok sa mga kondisyon na inilabas ng Office of the Ombudsman. Hindi na rin kailangan ng permiso mula sa may-ari ng SALN. May unang balita si Salima Refran.
The Office of the Ombudsman announces the reopening of public access of the statements of assets, liabilities, and net worth of public officials.
Binuksan na sa publiko ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang access sa mga SALN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng mga opisyal ng gobyerno.
The public has a legitimate right to know how those in government acquire and manage their wealth. Transparency in this area is not a slogan. It is a safeguard against corruption and a deterrent to abuse of power.
Ang Memorandum Circular No. 3 of 2025 ni Remulla, pinawawalang bisa ang naunang MC ni dating Ombudsman Samuel Martires na naghigpit sa paglalabas ng SALN noong administrasyon ni dating Pangulong Duterte. Tinakda rin nito na kinakailangan ang permiso ng may-ari ng SALN bago mailabas ito.
As of today, and as the memorandum circular is written, there is no need for consent on the part of the public officer whose SALN is requested.
Sa bagong memo, otomatikong granted o pagbibigyan ng request, maliban na lang kung wala naman sa ombudsman ang naturang SALN, kung gagamitin ito para sa commercial purposes o para mang-impluwensya o mangharas, kung may ebidensya ng extortion o banta sa kaligtasan at iba pang nilistang kondisyon.
Ang mahalaga kasi sa pagbibigay ng SALN, ito transparency. Pero hindi to, dapat dito responsible rin yung kukuha ng information. Hindi naman pwedeng inaabuso natin yung impormasyon na binibigay natin. Dapat may purpose talaga yan. Oh. It's a tool for accountability.
Redacted o itatago ang permanenteng address ng kawani ng gobyerno, pati na ang detalye ng mga menor de edad nitong mga anak, pati mga pirma at mga government-issued ID number. Nakapublic naman ang mga real properties at assets ng may-ari ng SALN. Malaki raw ang maitutulong nito sa paglaban sa katiwalian.
Lifestyle check po, dahil makikita po natin doon sa SALN kung Gaano karami or kung ano yung net worth ng isang tao. Ngayon po, pag meron po tayong mga evidence or documents to show that the lifestyle of a person exceeds or is disproportionate to that which is written in his SALN, then it can be used in any investigation of any public officer for the violations under RA 3019.
Ang hawak lang na SALN ng Ombudsman ay ang sa Pangulo, Pangalawang Pangulo, mga pinuno ng Constitutional Office at mga LGU. Kaya nakikiusap sila sa iba pang SALN repositories na isapubliko rin ang mga hawak na SALN.
The office also calls on all agencies that keep official copies of SALNs, the Civil Service Commission, the Office of the President, Congress, and Judiciary, and the local government units to align their practices with this policy. Consistency across institutions is key. Selective transparency only breeds suspicion.
Para sa magre-request, kailangan lang mag-fill up ng request form, magpakita ng dalawang government IDs at magbayad ng kaukulang fees. Magiging epektibo ang bagong memo 15 araw matapos ang pagkakalathala nito. Ito ang Unang Balita sa Lima Refran para sa GMA Integrated News.
Naghain ng manifestation si Senator Chiz Escudero sa Commission on Elections, Political Finance and Affairs Department. Mga abogado ni Escudero ang naghain nito sa COMELEC. Tugon nito sa show cause order ng COMELEC kaugnay sa pagtanggap ni Escudero ng 30 million peso campaign donation noong 2022 elections mula kay Lawrence Lubiano. Si Lubiano ang presidente ng Centerways Construction and Development Incorporated na isang government contractor. Sa ilalim ng Omnibus Election Code Section 95, bawal sa government contractors na mag-donate sa kandidato at ang pagtanggap ng kandidato ng donation mula sa government contractors. Ang legal counsel ni Escudero na si Attorney Ramon Esguerra nanindigan na legal ang pagtanggap sa donasyon ni Lubiano. Dati na rin iginiit ni Escudero na hindi sangkot si Lubiano sa mga proyekto sa Sorsogon at sa anumang flood control project sa bansa. Iginiit na rin noon ni Lubiano na personal na pera ang kanya naging donasyon kay Escudero.
Matapos ang magkakasunod at malalakas na lindol sa bansa, pinangangambahan naman ngayon sakaling gumalaw ang West Valley Fault at tumama ang 7.2 magnitude earthquake sa Metro Manila at Bulacan. Handa nga ba ang mga ospital sa bansa para tugunan ang mga mangangailangan ng atensyong medikal? Ito ang gustong paghandaan ni Health Secretary Ted Herbosa.
All our structures so that we will be able to at least make sure we will be the last facility standing. In a big one, tayo ang dapat huling facility na hindi babagsak.
May mga naka-assign na mga DOH hospital na magsisilbing primary healthcare facility North, South, East o West Quadrant ng Metro Manila na dapat paghandaan ang dagsa ng pasyente. Sa North Quadrant, isa sa primary facility ang Dr. Jose Rodriguez Memorial and Sanitarium sa Caloocan City. Sa ngayon, nakahanda na sa kanilang warehouse ang mga generator set, hospital field bed, tents, medical equipment at gamot na tatagal ng 2 linggo. Kung dumagsa ang mga pasyente sa parking lot, itatayo ang mga tent na magsisilbing field hospital.
Uusod na yung triaging natin malapit sa gate. So doon pa lang, i-check na natin yung mga patients kung ano nga silang category, kung sila ba ay walking wounded or sila ay urgent. So yung makakapasok lang sa banda rito is the red patients.
Ang Tondo Medical Center na sakop ng West Quadrant balak magtayo ng field hospital sa Intramuros Golf Course, sa mga kalsada sa paligid ng ospital, pati na sa isang kalapit na paaralan.
Pag bumagsak po ang ospital namin, kinlear ng engineering namin na pwede namin gamitin yan, that will be our temporary hospital.
May mga ospital mula sa rehiyon na sasaklolo sa mga naka-assign na primary healthcare facilities sakaling tumama ang The Big One. Pero sa DOH briefing, sabi ni Dr. Imelda Mateo ng Amang Rodriguez Memorial Hospital na isa naman sa mga ospital na sakop ng East Quadrant, kailangang maghanda sakaling hindi kaagad makarating ang saklolo.
So kung sino yung first wave na tutulong sa amin, manggagaling pa sa Visayas. Yung second wave sa SOCCSKSARGEN pa po manggagaling. Eh paano po kung sira na lahat ng airport?
Kaya sana, ayon kay Mateo, may pondo para sa dagdag na equipment tulad nitong atmospheric water generating system na magtitiyak ng sapat na supply ng tubig. Hihingi pa ng pondo ang DOH dahil 100 million pesos na lang ang natitira sa Emergency Response Fund ng kagawaran ngayong taon. Tiniyak naman ni Secretary Herbosa na nainspeksyon na mga gusali ng mga ospital para tiyaking hindi guguho ang mga ito sakaling tumama ang The Big One. Ito ang Unang Balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.
Dinisqualify ng International Criminal Court Appeals Judges si Chief Prosecutor Karim Khan sa paghawak sa kasong Crimes Against Humanity laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Batay sa kopya ng desisyong nakuha ng Reuters dahil sa posibleng conflict of interest. Ito Agosto, hiniling ng kampo ni Duterte na i-disqualify si Khan dahil dati raw siyang tumayong abogado ng umano'y mga biktima ng war on drugs. Dahil dyan, hindi makakagawa ng patas na investigasyon si Khan ayon sa nakitang ruling ng Reuters. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Khan.
Sinabi ni Khan na wala siyang nakikitang dahilan para hindi payagang lumahok sa pagdinig ng kaso ni Duterte. Ayon naman kay ICC Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti, kahit madisqualify si Khan, hindi nila nakikitang makakasagabal ito sa trabaho ng Office of the Prosecutor. Hindi rin daw sila kumbinsidong may basihan ang pag-disqualify kay Khan.
Over the moon, si Kapuso Drama King at Sanggang Dikit for Real star Dennis Trillo sa sunod-sunod na mga awards sa kanya at sa Green Bones film.
Sabi ni Dennis, may inaasam-asam pa siyang international awards. Bukas din daw siyang masubukan ang iba pang film genre. May unang chika si Athena Imperial.
May kasabihan na kapag daw ikinremate ang isang tao at nakahanap ng kulay berdeng buto sa kanyang mga abo, ibig sabihin, naging mabuting taong yun.
Patuloy ang pagkilala sa pelikulang Green Bones ng GMA Pictures.
Ang Gawad Urian para sa pinakamahusay na aktor sa taong 2025 ay binibigay kay Dennis Trillo.
At ang lead actor nitong si Dennis Trillo na gumanap bilang Person Deprived of Liberty o PDL na si Domingo Zamora. Patuloy ding kinikilala ang husay.
Ako, si Domingo Zamora. Hindi ako mabuting tao.
Hindi ko naman talaga inisip na, oh, kailangan pang award-winning yung arte ko rito. Ginawa ko lang na parang as natural na pwede ko siyang gawin na kailangan yung ano, siguro yung maging relatable talaga yung character sa maraming tao para, alam mo yun, magkaroon sila ng connection at maapektuhan sila pagkatapos nung pelikula.
Sabi ni Dennis, kung may halong destiny man ang mga pagkilala sa galing niya bilang aktor, naniniwala siyang dahil rin ito sa kanyang pagsisikap.
Tingin ko ano yan, 50-50. Kailangan talaga pagtrabahuan mo rin kung meron kang gusto. Kung destiny man yan, hayaan mong maging guide lang yun sa'yo.
Dennis shared, may pangarap pa siyang award.
Siguro ano naman, Oscars naman. Hindi, hindi, joke lang, joke lang, joke lang. Hindi, hindi. Why not? Oh, yun yung rurok, pero alam mo yun, malayo pa tayo doon.
At sa 20 years niya sa showbiz industry, may film genres pa raw siyang hindi nasusubukan.
Parang wala pa akong musical. Wala akong maalala.
Like that in the future?
Why not? Ang gusto ko talagang gawin kasi mga horror eh. Gusto ko yung mga dark na mga projects. Horror, suspense, thriller, psychodrama.
Ito ang Unang Balita, Athena Imperial para sa GMA Integrated News.
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Integrated News.